Magandang araw mga kaligtas. Uh, sa bidyong ito ay ating alamin kung paano at kailan nagsimula ang safety standards dito po sa ating bansa sa Pilipinas. So panoorin lang ang videong ito. Sa hindi pa nakakaalam kung paano nagsimula ang safety uh, standards sa ating bansa dito sa Pilipinas, uh, nagmula ito sa ating uh, Labor Code of the Philippines. Yan talaga ang pinakabasihan natin as a worker. So under sa Book four, Title one, uh, Medical, Dental and Occupational Safety, uh, yun nga po, uh, lumabas itong uh, O S H or yung tinatawag natin na Blue Book, yung Occupational Safety and Health Standard, no? So lumabas ito noong nineteen seventy-eight and after eleven years, nineteen eighty-nine ay na-amend po ito, itong Occupational Safety and Health Standard or the Yellow Book. And almost after uh, thirty years, noong twenty eighteen, uh, lumabas ng itong Republic Act one ten fifty-eight. At yun nga, nung ano, nung pagkalabas ng ano ng R A uh, one ten fifty-eight, uh, the next the following year, uh, January twenty-five, twenty nineteen ay nag-effect na itong uh, I R R or the Implementing Rules and Regulation ng R A one ten fifty-eight, which is the DOLE Department Order one ninety-eight Series of twenty eighteen, no? So, ibig sabihin, ang ating O S H standard o ang, ang I R R or Implementing Rules and Regulations ng Republic Act one ten fifty-eight ay nag-effect talaga noong January twenty-five, twenty nineteen. So yun, yun ang nangyari. Uh, that is why meron na tayong basihan ngayon if we are implement uh, safety officer, if we are implementing mga safety programs natin sa ating ano, sa ating mga work uh, workplaces, uh, yun yung pagbabasihan natin, ang D O one ninety-eight uh, nam, uh, series of twenty eighteen. So yun lang po. Sa mga baguhang safety officers, kung nagustuhan nyo o nakatulong sa inyo ang videong ito, uh, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Safety Engineer Blad. At para ma-update kayo sa mga iba pang mga O S H uh, related videos na i-upload ko. So again, kita-kita po tayo ulit. This is uh, Safety Engineer Blad na nagsasabi sa inyo, sa ligtas na kaalaman, aksidente ay ating maiiwasan.